Nanguna ang Nueva Ecija University of Science and Technology o NEUST at National Commission on Indigenous Peoples o NCIP sa selebrasyon ng National Indigenous Peoples Day at International Day of World's Indigenous Peoples sa lalawigan. Tampok dito ang talakayan na pinangasiwaan ng Regional Center for Indigenous Peoples Education o ReCIPE ng NEUST na nakasentro sa temang Indigenous Peoples in Voluntary Isolation and Initial Contact. Kabilang sa mga lumahok sa aktibidad ang mga Indigenous Peoples Mandatory Representative, Tribal Leaders at Elders sa Nueva Ecija. Sa naging okasyon ay ibinahagi ni NEUST President Rhodora Jugo ang mga kasalukuyang programa, adbokasiya at ang mga isinusulong na plano na may layuning mapaunlad ang pagkilala sa karapatan ng mga katutubo, mapatatag ang kanilang pamumuhay at makatulong sa pangangalaga sa kanilang kultura at komunidad. Kaugnay nito ay inaanyayahan ni NCIP Provincial Officer Donato Bumacas ang iba't ibang tanggapan na maging bahagi ng Interagency Indigenous Multi-Stakeholders Partnership na binubuo ng mga sangay ng gobyerno at pribadong institusyon upang maging katuwang ng NCIP sa pagtugon at pagtutok sa mga pangangailangan ng sektor. Batay sa Batas Republika bilang 10689 ay ipinagdiriwang sa buong Pilipinas ang National IP Day tuwing Agosto 9. Pinangunahan ni 3rd District Representative Rosana Ria Vergara ang isinagawang DOLE Tupad Orientation itong August 8, 2024 sa Covered Court, City Hall Compound, Kapitan Pepe, Cabanatuan City. May kabuang 447 na benepisyaryo mula sa iba't ibang barangay sa syudad ang sumalang sa nasabing orientation na dumaan sa tamang proseso sa tulong ng tanggapan ng Public Employment Service Office, Cabanatuan City at DOLE Nueva Ecija. Naging posible ang naturang programa dahil sa pakikipag-ugnayan nina Cong Ria Vergara at Mayor Myca Elizabeth R. Vergara na layuning mabigyan ng tulong panghanap buhay ang mga Cabanatueños na higit na nangangailangan. Nakatakdang maglinis ng kani-kanilang mga barangay ang mga benepisyaryo sa loob ng 10 araw na may kaukulang sweldo na 500 piso kada araw. Ang Tupad ay isang community-based program na dinisenyo upang mag-alok ng pansamantalang trabaho sa mga naapektuhan ng iba't ibang krisis.
Matagumpay na naisakatuparan ng pambansang pabahay para sa Filipino Housing o 4PH na inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Palayan City sa Nueva Ecija. Ayon kay Mayor Viandre Cuevas, sa ngayon ay kumpleto na ang mga benepisyaryo para sa apat na tower. Ang proyekto ay may apat na towers na may kabuang 1,076 na unit. Ang turnover sa mga beneficiaries ng unang dalawang tower ay sa darating na buwan ng Setyembre at sa Nobyembre naman ang dalawa pa. Sa kasalukuyan ay under construction ang dalawang natitira pa na tower. Sa ngayon ay isinasapinal na ng Pag-ibig ang dokumento ng mga benepisyaryo. Kung matatandaan ay pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. kasama sina DHSUD Secretary Jose Acuzar, Senator J.V. Ejercito, House Speaker Martin Romualdez, Palayan City Mayor Viandre Nicole Cuevas at iba pang opisyal ang groundbreaking ng proyektong ito noong 2023.